Matagumpay na naisagawa nina Talavera Mayor J R Santos at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez ang ikalimang ratsada ng kanilang barangayan nitong araw ng Martes, ikadalawamput tatlo ng Abril twenty twenty-four. Kasama sina Municipal Administrator Nery Santos, gayon din ang mga konsehal ng bayan Erwin Choco, Api Reyes, Joel Del Rosario at A B C Vice President Virgilio Tayao at Talavera Water District Director Atong Palilio ay tinungo ng alkalde at vice-alkalde ang Barangay Tagaytay kung saan hatid ang libreng serbisyo ng munisipyo.
Tayo po ay, uh, yung munisipyo po ay inilapit natin sa barangay at uh, actually dapat kasama po yung ospital na may gulong. So kaya lang hindi po umabot sa by August or September, kasama, kasama na po natin yung ating mobile clinic na iikot kasama ng munisipyo. Tatlo po yung doktor natin dito at kung kailangan pong uh, dalhin sa ospital, meron din po tayong ambulansya na masakyan po nila at uh, magbibigay po din po tayo ng uh, financial assistance, medical assistance sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong uh, medical o financial. Pati po pwede rin mag-apply dito ng pangkabuhayan, ng, ng uh, allowance ng ating mga anak, ng mga estudyante, ng kabataan. So lahat po nandito na, kaya mga kababayan, samantalahin nyo na po yung ating barangayan.
Bukod sa mga nabanggit, dagdag pa rin serbisyo nina Mayor J R at Vice Mayor Nerivi ang libreng gupit, manicure at pedicure, free legal advice, libreng konsulta at libreng salamin sa mata, operasyon sa katarata at pugita, pagdalaw sa mga bahay-bahay at pagbibigay ayuda sa mga senior citizen, libreng police clearance, libreng late registration ng birth certificate at marami pang iba. Labis na pasasalamat naman ang hatid ni Punong Barangay Bon Alvin Ular sa malaking biyayang hatid nina Mayor J R at Vice Mayor Nerivi Santos Martinez.
Ako po ay nagpapasalamat sa ating mahal na mayor at vice mayor na talaga namang nakasuporta sa barangay ng Tagaytay at sa bayan ng Talavera. Uh, ito po yung sinasabi nila na talagang serbisyong diretso sa tao. Uh, kaya sana po uh, mas marami pa pong matulungan sa susunod na mga panahon. No po, kaya maraming maraming salamat po sa ating mayor at vice mayor at sa ating admin na si Admin Neri po. Maraming salamat po. At sa mga konsehal po ng bayan, maraming maraming salamat.
Samantala, bukod sa Tagaytay, nauna nang tinungo ng Barangayan Team ang mga barangay ng Tabacao, Basang Hamog, Pantok Bulak at Bulak. May panawagan naman si Mayor J R sa lahat ng barangay.
Uh, abangan po ninyo sa bawat barangay, uh, i-announce din po sa inyong mga barangayan at para updated po kayo, ay uh, i-follow nyo lang po yung uh, social media page ko po, Mayor J R Santos at ni Vice Mayor Nerivi Santos Martinez.
Sa huli, ibinahagi rin ng alkalde ang estado ng kasalukuyang konstruksyon ng itinatayong munisipyo ng Talavera at ipinagmalaki rin nito ang napakaraming nakongkretong kalsada ng kanyang pamamahala sa bayan ng Talavera.
Po, ah, ngayon po ay sinisimula, may, may, mayari na yung ating bakod, kung mapapansin din po ninyo. Kasunod po nun yung ah, kalsada sa loob, yung drainage, at ah, ngayong taon din po ay sisimulan yung ating ah, ah, five-story municipal hall. Pero yung ngayong taon ay dalawang palapag lang po yung ating masisimulan, yun po yung phase one. At uh, iaayos din po natin yung ah, ah, park, yung pinakamagandang park. So para hindi na po kayo pupunta ng Luneta, dito lang po sa Talavera ay uh, sulit na. At uh, ngayong taon din po ay uh, paliliwanagin natin yung uh, simula Barangay La Torre hanggang San Pascual. So yung araw magiging gabi. Ay, yung gabi pala magiging araw. <laughs> So ganun kaliwanag yung gagawin po natin.
Para sa Balitang Nueva Ecija, ako si Aga Linsangan, nag-uulat para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.